Ito hong Department of o itong DOT ay tiniyak ang patuloy na turismo dyan ho sa lalawigan ng Cebu at mga lugar na naapektuhan ho ng malakas na lindol. Kabuuang halaga naman ng pinsala hindi pa matukoy ngayon ayon yan sa kalihim ng Department of Tourism. May buong detalye dyan si Bombo Grant Hilario.
Bombo Victor, tiniyak ng Department of Tourism na hindi maantala kundi kanilang itutuloy pa rin ang turismo sa mga rehiyong apektado ng malalakas na paglindol nitong mga nakaraan. Ayon mismo kay Tourism Secretary Maria Cristina Garcia Frasco, ginagawa niya lahat ng kaguran para masiguro lamang ang turismo lalo na sa Cebu, Davao Oriental at iba pang naapektuhan ng sakuna. Ngunit hindi naman itinanggi ng kalihim ang epekto o pinsalang idinulot ng pagyanig ng lupa sa seguridad at kaligtasan ng mga turista. Gayunpaman, inihayag ni Tourism Secretary Frasco na patuloy pa rin ang turismo sa pagdating ng mga turista matapos ang lindol. Ating pakinggan si Secretary Maria Cristina Garcia Frasco, ang kalihim ng Department of Tourism.
But of course, there is an impact in terms of the safety that tourists perceive, no? But that's why we wish for the public to be clarified na yung turismo sa Cebu ay patuloy pa rin in the central and southern parts of the province. In Davao, other parts of Davao, the Davao region, continue to receive tourists.
Habang inihayag din ni Secretary Frasco ang kanyang pakikidalamhati ng kaguran sa mga nangamatay at naapektuhang mga individual sa naturang mga paglindol na naranasan sa bansa. Ating muling balikan si Secretary Maria Cristina Garcia Frasco.
Even as we extend our deepest and heartfelt condolences sa mga affected ng mga earthquakes, with the assurances na hindi po, ano, I mean, nagpapatuloy po yung coordination natin.
Samantala, Bombo Victor, inamin ni Tourism Secretary Maria Cristina Garcia Frasco na hindi pa matukoy ang kabuuang halaga na sa mga nasirang heritage sites dulot ng lindol. Hindi anya ito maaari pang madetermina sapagkat dadaan pa sa full thorough assessments ngayong may naitatala pa rin mga aftershocks. Ating may isa pang ulit na pakinggan muli si Secretary Maria Cristina Frasco.
There's still so many aftershocks and there are still, it's a going concern, as they say. Pero patuloy yung mga efforts natin ng marketing and promotions all over the world, including certain jurisdictions such as China, with the Philippine Embassy having already announced that the e-visa system will be relaunched for Chinese nationals.
Yan ang tinig ni Secretary Maria Cristina Garcia Frasco. Kanya itong sinabi ang mga pahayag nito nang makapanayam sa inilunsad na National Alternative Dispute Resolution Convention kasama ang Department of Justice. Nag-uulat na live, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.